Sa iba nating mga balita, higit pitumpung katao ang isinugod sa ospital sa Esperanza, Agusan del Sur dahil sa umano'y kaso ng food poisoning. Ayon kay Provincial Health Officer Doctor Jackie Momville, karamihan sa mga na-ospital ay nakaranas ng pananakit ng tiyan, pagsusuka at uh, pagtatae, pasintabi ho sa mga nagtatanghalian. Sa datos mula sa Esperanza Medicare Community Hospital, pitumpu't dalawang individual ang ginagamot, pero ayon kay Momville, maaari pa itong madagdagan kung isasama ang bilang ng mga sumugod sa ibang pagamutan. Batay sa Facebook post ng nasabing ospital, nagsimula ang food poisoning sa food packs na ipinamahagi ng isang pribadong kumpanya.
So nagsimula po pumasok yung mga pasyente, no? Unang pasyente siguro mga pa six P M. Uh, tapos um, sa ngayon dumadagdag pa, pero mas hindi na ganun kadami yung pumapasok, no? So total, initial as of now, nasa listahan natin mga nasa seventy-two, no? So nandito lahat sa Esperanza Medicare Community Hospital.
M B C.